Hello guys, good morning. Aning time guys, na ako sa munisipyo. Na ako sa gawa sa munisipyo, guys, kay naghuwat ko sa kong igagaw, guys. Kay do na may problema parte og yuta, guys, mao na nga agi uban-uban ko ni maling ani, guys. Pagsubay sa assessors kung unsay problema sa mong yuta nga lain na may tag-iya naanon. Wa day naanon day to, guys, wa ingon nga giangkon naanon. Mao nang nangita mig paagi ani, guys, kung unsaon pag paagi ni ini nangay mig mga pakitambag. Murang nasuod mi sa assessor's office. Dugay po na kinaong igagaw, guys, ni abot. Baw manang dugayan maning bajihan mo abot nga wa man ta po ni batang gamay. Ay noon, nalingaw lang po ko anig video-video ning amo ang matahom nga munisipyo, guys.
Gibarugan sa idangan nga siday kapasupot. Ay, oras sa kagon ay dili ka maong managat kay gikan Saudi.
Oo. Diyan.
Aga maumao na ko.
Ay, di na duwa lagi tayo sa bumalik dito.
Ha? Pohon o daan na tayo. Kanang ikaw. Hindi ka na tayo na taan ito. Mag-meeting ta at bay.
Tampo-tampo mga mayong hunahuna.
Sabot na.
Ako rin nagkitari tayo.
Dili mapundaan jud eh. Mga hapit ra manapit.
Lamang kay Presidensya na bagi pangpuyan na jud.
Karsada dagan damo na. Dagan na lagi ko damo anak kay mo palit kay bilang abaya na. Dili mo dayon kay wa may papel.
Pila ra may sugilanon, guys, nakaabot mi sa eskwelahan og among gipangita ang principal ani, guys. Kay usa sab ni sa mopirma kay mama ni boundary. Mga boundaries man among gipangita, guys, ag among yuta ni aning boundary aning eskwelahan. Mao nang sila among papirmahon, guys, mao may giingon sa among abogado. Mao nang nangita mi og asa ang ilahang principal aning dapita. Anindot po ilahang eskwelahan, guys. Wa mi magdahaw maning eskwelahan nagmakaanhi mi ani, guys. Kauban pa ni sa yuta nga amo ang giukay ron, guys, pero kani donasyon na ni naanay tag-iya jud ani eskwelahan na jud tag-iya ani, guys, kay gidonar kuno ni. Usa sab ni sa mga yuta pero gidonar na ang eskwelahan. Apas jud mi ani, guys, kang ang amo apong abogado mo ato na pug tagbilaran, so apas jud mi ani sa panahon. Mao na nga ang mga tag-iya ani sa mga boundaries amo jung gipangita. Og nangita pa mi ani asa dapit ang opisina sa principal. Ug pasensya na mo, guys, ug mao ra po'y lingaw nako karong adlaw ug ako miyon, bye bye.